Nakatayo sa pinakadulo ng madilim at maalikabok na bahagi ng palengke ang Puwesto sixty-six. Isang puwesto na tila ba'y kinalimutan na ng panahon, nakatago sa mga anino ng mga nagdaang taon. Isang lumang puwesto, halos kinalimutan na ng panahon. Ang mga kahoy nito'y bulok na at ang mga pako'y kalawangin na. Maraming taon na itong bakante. Walang gustong magtinda roon. Ang mga tao'y nag-aalangan, takot sa mga kwentong bumabalot dito. May sumpa raw kasi ito. Isang sumpang nagmula sa isang trahedya na naganap maraming taon na ang nakalipas. Isang matandang babae ang dating nagtitinda roon. Sabi nila, kinuha raw ito ng mga kakaibang nilalang. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng takot at pangamba sa mga tao. Mula noon, walang nangahas magtinda sa Puwesto sixty-six. Ang mga alaalang naiwan ng matanda ay tila ba'y nagbabadya ng panganib. Takot ang bumabalot sa lugar na iyon. Ang bawat sulok ay puno ng mga kwentong kababalaghan. Ang mga tao sa palengke ay pinag-uusapan ang sumpa ng Puwesto sixty-six. Ang mga bulong at usap-usapan ay nagiging bahagi na ng kanilang araw-araw na buhay. Kwento ng kabalaghan ang nagpapalipat-lipat sa mga bibig nila. Ang bawat isa ay may sariling bersyon ng mga pangyayari. May nagsasabing nakakakita raw sila ng anino ng matanda. Isang aninong naglalakad sa dilim, tila ba'y naghahanap ng nawawalang bagay. Umiiyak daw ito at naghahanap ng tulong. Ang kanyang mga hikbi ay nagdadala ng kilabot sa mga nakakarinig. Mayroon din namang nagkukuwento na nakakarinig sila ng mga kaluskos. Mga tunog na tila ba'y nagmumula sa mga bagay na gumagalaw ng kusa. Para bang may nagbubukas at nagsasara ng mga bagay. Ang mga pinto ng puwesto ay tila ba'y may sariling buhay. Ngunit ang pinakanakakatakot sa lahat ay ang bulong ng hangin. Isang bulong na tila ba'y nagmumula sa kaluluwa ng matanda. May mga pagkataong maririnig daw mula sa Puwesto sixty-six ang mga salitang akin ka na. Ang mga salitang ito ay nagdadala ng takot at pangamba sa sinumang makarinig. Si Mira ay isang masipag at mapagkumbabang tindera. Araw-araw siyang gumigising ng maaga upang maghanda ng mga paninda. Sa kabila ng hirap ng buhay, hindi siya nawawala ng pag-asa. Kailangan niyang kumita ng pera para sa kanyang pamilya. Ang bawat sentimo ay mahalaga upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Kaya naman nang may magsabi sa kanya na may bakanteng puwesto sa palengke, agad niya itong kinuha.
Hindi siya nagdalawang isip dahil alam niyang ito ang pagkakataon para mapabuti ang kanilang kalagayan. Hindi niya alam ang tungkol sa sumpa ng Puwesto sixty-six. Maraming kwento ang naglipana tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa puwestong iyon. Wala siyang ideya na ang puwestong kanyang nakuha ay ang mismong lugar na kinatatakutan ng lahat. Ngunit sa kabila ng mga babala, hindi siya natinag. Masaya si Mira sa unang araw niya sa Puwesto sixty-six. Marami siyang benta. Ang kanyang mga paninda ay mabilis na naubos. Maraming bumibili sa kanya dahil mura ang kanyang paninda. Ang kanyang mga produkto ay sariwa at abot kaya. "Mukhang mapapalago ko ang negosyo ko rito," sabi ni Mira sa kanyang sarili. Nakikita niya ang potensyal ng kanyang puwesto. Hindi niya pinansin ang mga kakaibang titig ng ibang mga tindera. Alam niyang kailangan niyang mag-focus sa kanyang trabaho. Hindi rin niya pinansin ang malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa kanyang balat. Para kay Mira, ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng kanyang bagong simula. Ang mahalaga kay Mira ay makapag-uwi ng pera para sa kanyang pamilya. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa kanilang pangarap na mas magandang buhay. Nang sumunod na mga araw, nagsimula ng makaramdam ng kakaiba si Mira. Tuwing gabi, pagkatapos niya magligpit ng kanyang paninda, parang may nakamasid sa kanya. Isang malamig na hangin ang yumayakap sa kanya, at may naririnig siyang mga bulong. Mga bulong na tila ba nanggagaling sa kung saan. Isang gabi, habang nagsasara si Mira ng kanyang puwesto, nakarinig siya ng isang malakas na kalabog. Nang lingunin niya ang pinanggalingan ng tunog, nakita niya ang isang lumang kahon. Nakausli ito mula sa ilalim ng kanyang puwesto. Tila ba'y may nag-iwan nito roon. Nilapitan ni Mira ang kahon at dahan-dahan itong binuksan. Pagbukas ni Mira sa kahon, isang malamig na hangin ang sumalubong sa kanya. Kasabay nito ang isang boses, isang tinig ng matandang babae. "Tulungan mo ako," sabi ng boses. Napaatras si Mira sa takot, napaupo siya sa lupa at hindi makagalaw. Parang nagyelo ang buo niyang katawan. Tumayo si Mira at pinilit tumakbo palayo. Ngunit parang may sariling isip ang kanyang paa. Hindi siya makagalaw, nakarinig siyang muli ng boses. "Tulungan mo akong makaalis dito." Pagmamakaawa ng boses. Nang tingnan ni Mira ang kahon, nakita niya isang lumang larawan. Larawan ng isang matandang babae. Nakasuot ito ng puting damit at may hawak na kumpol ng pulang rosas.
Section five. Ang katotohanan sa likod ng sumpa. Nagpasya si Mira na alamin ang katotohanan sa likod ng sumpa ng Puwesto animnapu't anim. Matagal na niyang naririnig ang mga kwento tungkol dito, ngunit ngayon lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na alamin ang buong katotohanan. Pinuntahan niya ang pinakamatandang tindera sa palengke, si Aling Pilar. Alam niyang si Aling Pilar lamang ang makapagbigay linaw sa mga misteryong bumabalot sa Puwesto animnapu't anim. Kilala si Aling Pilar sa kanyang kaalaman sa mga kakaibang bagay. Marami na siyang natulungan sa pamamagitan ng kanyang mga payo at kaalaman sa mga sinaunang kwento. Maraming nagsasabi na isa siyang mangkukulam. Ngunit sa kabila ng mga bulong-bulungan, nanatiling matatag si Aling Pilar sa kanyang misyon na tumulong. Ngunit hindi ito pinapansin ni Aling Pilar. Para sa kanya, ang mga tsismis ay bahagi na ng kanyang buhay at hindi ito makakapigil sa kanya na gawin ang tama. Ang mahalaga sa kanya ay matulungan ang mga taong nangangailangan. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy siyang nagbibigay ng gabay at suporta sa mga taong lumalapit sa kanya. Ikinuwento ni Mira kay Aling Pilar ang lahat ng kanyang nararanasan sa Puwesto animnapu't anim. Detalyado niyang inilahad ang mga kakaibang pangyayari at ang mga naririnig niyang bulong sa gabi. Ipinakita rin niya ang larawan ng matandang babae na kanyang nakita sa loob ng kahon. Umaasa siyang makikilala ito ni Aling Pilar at mabibigyan siya ng kasagutan. Hinawakan ni Aling Pilar ang larawan at tumingin ng diretso sa mga mata ni Mira. Sa kanyang mga mata, nakita ni Mira ang lalim at karanasan. Si Aling Rosa yan, panimula ni Aling Pilar. May bigat ang kanyang boses, tila ba nagbabalik sa kanya ang mga alaala ng nakaraan. Siya ang dating nagtitinda sa Puwesto animnapu't anim. Matagal na siyang nawala, ngunit ang kanyang kwento ay nananatiling buhay sa palengke. Nainggit sa kanya ang kapwa niya tindera kaya pinaratangan siyang aswang. Ang inggit at takot ay nagdulot ng malaking kaguluhan sa palengke, at si Aling Rosa ay napilitang umalis. Pinatay si Aling Rosa ng mga taong mapanghusga, pagpapatuloy ni Aling Pilar. At dahil sa hindi matahimik ang kanyang kaluluwa, nananatili siya sa Puwesto animnapu't anim. Naghihintay ng hustisya at ng taong magpapalaya sa kanya. Napaisip si Mira sa kanyang mga narinig. Naawa siya kay Aling Rosa. Nais niyang tulungan ang kaluluwa nito na makalaya. May paraan para matulungan si Aling Rosa, sabi ni Aling Pilar. Kailangan mong magsagawa ng isang ritual. Isang ritual na magpapalaya sa kanyang kaluluwa. Binigay ni Aling Pilar kay Mira ang mga kagamitan at mga panalangin na kailangan niya para sa ritual. Mag-ingat ka, Mira, paalala ni Aling Pilar. Hindi biro ang makikipag-usap sa mga kaluluwa.
Nang gabing iyon, bumalik si Mira sa Puwesto animnapu't anim. Dala-dala niya ang mga kagamitan at panalangin na ibinigay sa kanya ni Aling Pilar. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang inihahanda ang ritual. Takot at kaba ang nararamdaman niya. Ngunit mas nanaig ang kagustuhan niyang tulungan si Aling Rosa. Sinimulan ni Mira ang ritual. Inilagay niya ang larawan ni Aling Rosa sa ibabaw ng kahon. Sinindihan niya ang mga kandila at nagsimulang magdasal. Habang nagdarasal si Mira, nakaramdam siya ng kakaibang presensya sa paligid niya. Lumamig ang hangin. Nagsimulang magliparan ang mga dahon sa paligid. At narinig niya ang boses ni Aling Rosa. "Salamat, Mira," sabi ng boses ni Aling Rosa. "Salamat sa pagtulong mo sa akin." Naramdaman ni Mira ang isang malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Tumingin siya sa kanyang braso at nakikita niya ang kamay ni Aling Rosa. Nakangiti si Aling Rosa sa kanya. "Oras na para magpahinga na ako," sabi ni Aling Rosa. "At ikaw, Mira, kailangan mo nang umalis dito." Biglang lumiwanag ang paligid. Napapikit si Mira. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, wala na siya sa Puwesto animnapu't anim. Wala na rin si Aling Rosa. Ang tanging naiwan ay ang kahon at ang larawan ng matandang babae. Mula noon, hindi na muling nakita si Mira. Maraming nagsasabi na kinuha na rin siya ng sumpa ng Puwesto animnapu't anim. Makalipas ang ilang linggo, may bagong tindera sa Puwesto animnapu't anim. Isang babaeng kamukha ni Mira. Masaya siyang nagtitinda. Marami siyang benta. At tila ba walang alam sa sumpa ng puwesto. Ngunit isang araw, habang nagliligpit ang bagong tindera ng kanyang paninda, nakita niya ang isang lumang kahon sa ilalim ng kanyang puwesto. Nakausli ito at tila ba'y may nag-iwan nito roon. Nilapitan ng babae ang kahon at dahan-dahan itong binuksan. Isang malamig na hangin ang sumalubong sa kanya. Kasabay nito ang isang boses, isang tinig ng matandang babae. "Tulungan mo."